Samantala, sa pagkakataong ito mga kabalitaan at kabalitaktakan, tayo muna ay humingi. Lihis muna tayo ng konti sa isyong politikal. Tayo'y tumungo muna at humingi ng update sa mga nararanasang pagyanig. And at the same time, ang pagputok ng bulkan dito sa ating bansa, yung Bulkang Taal in particular. Nasa kabilang linya na po si Phivolcs Director Teresito Bacolcol. Director Bacolcol, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ Aliw Channel 23. Morning.
Yes, sir. Good morning po sa inyo.
Alright, unang-una sa lahat, Director Bacolcol, kamusta na po ang aktibidad ng Bulkang Taal?
Okay, ang Taal Volcano for the past 24 hours, wala po tayong naitalang ni isang volcanic earthquake. And nagkaroon tayo kagabi mga around 11:23 PM na isang phreatic eruption.
Apo.
Pero maliit lamang po ito. And but nung over the weekend, meron tayong isang phreatomagmatic eruption. Yung last na sulfur dioxide emission natin na measurement was on October 5 and umabot po ito ng 2,068 tons per day.
Apo. Base po sa inyong matinding monitoring sa Bulkang Taal, Director, umabot na ba sa puntong kinakailangan ng iangat sa alert level 2 ang alerto nito?
For now, maintain pa rin natin yung alert level 1. May mga iba tayong mga parameters na tinitingnan, katulad ng pagdami ng volcanic earthquakes na hindi naman natin nakikita ngayon. In fact, again, for the past 24 hours, wala tayong na-record ni isang volcanic earthquake. Tinitingnan din natin kapag nagiging madalas na yung phreatomagmatic eruptions and kapag may napapansin na tayong inflation and kapag drastic yung pagtaas ng sulfur dioxide, then we may raise the alert level from 1 to 2.
Apo.
But for now, maintain muna yung alert level 1.
Director, apo. Apo. Director, in layman's term po, yung sa simpleng ikangay lengguwahe, paano po natin maibabanggit ng phreatomagmatic eruption tsaka inflation? Paano natin mababanggit po ito?
Kapag inflation, kapag may umaakyat na magma, magkakaroon ng yung dalisdis ng bulkan o yung paligid ng bulkan ay mamamaga. So, kasi may gumigitgit sa ilalim eh. So, mamamaga yung, mag-expand yung dalisdis, yung paligid ng bulkan.
Apo.
Ngayon, hindi natin nakikita yan.
Ang phreatomagmatic eruption naman, ibig sabihin lang nito, may tubig tayo coming into contact with magma. Kaya po nagkaroon tayo ng explosion, steaming.
Apo.
Pero instead na hot volcanic materials or hot volcanic gases or hot volcanic rocks, ang magma comes directly into contact with water.
Ito po bang huling pagsabog na naitalang ito, Director, maituturing po ba nating delikado ito at posibleng masundan pa ng mas malakas na pagsabog?
Yung phreatomagmatic eruption nung weekend, classified po natin yan as minor, maliit lamang ito.
Apo.
And hindi naman siya matagal, 4 minutes lamang. Kung masusundan ito, there is always this possibility kasi phreatomagmatic and phreatic eruptions, ang main ingredient niyan is tubig coming into contact with either magma or hot volcanic rocks or hot volcanic gases. So kapag mayroon tayong main ingredients and present sila, the possibility of another phreatomagmatic or phreatic eruption is always there.
Apo.
Kahit alert level 0, pwede po mangyari yan. Kaya yung sinasabi natin sa ating mga kababayan, huwag po sila pumunta doon sa Taal Volcano Island kasi anytime pwede pong magkaroon ng phreatomagmatic eruption.
Alright. Hanggang ilang kilometro, Director Bacolcol, ang posibleng epekto nito if ever na muli magkaroon ng ganyang klase ng pagsabog?
Well, hindi natin masasabi. Pwedeng yung mga coastal communities, yung mga lakeshore communities, pwede kapag major eruption katulad nung nangyari nung 2020, of course, malawak yung magiging epekto, lalo na sa ashfall.
Apo. Apo.
Umabot nga nung 2020, umabot nga ng Metro Manila. So, binabantayan talaga natin maigi. But for now, bawal pong pumunta doon sa Taal Volcano Island.
Alright. Kamusta naman po yung mga ikangay nagpapahinga rin na iba pang mga bulkan sa bansa, Director? In particular, yung nasa Bicol. Kamusta naman po ang aktibidad nila?
Ang Mayon Volcano nasa alert level 1 pa rin hanggang ngayon. And for the past 24 hours, wala tayong volcanic earthquake din na naitala. Wala rin tayong rockfall event na naitala. And the last measurement natin ng sulfur dioxide was on October 2 and umabot lamang ito ng 643 tons per day.
Apo. Apo.
And yung Bulusan naman, Bulusan, it's on alert level 1 pa rin. And isang volcanic earthquake lamang yung naitala natin for the past 24 hours.
Apo. Ilan lang po ba ang mga aktibo at minomonitor nating mga bulkan, Director?
Meron din tayo ang Kanlaon.
Apo, yung Kanlaon.
Kanlaon, medyo Nasa moderate level of unrest.
Mhm.
Among the volcanoes na merong alert level, mataas yung Kanlaon Volcano, nasa alert level 2.
Opo.
And for the past 24 hours, meron tayong 14 volcanic earthquakes na naitala.
Mhm. Alright. At talo naman po ako sa issue naman ng mga paglindol. Alam natin na ang PAGASA kaya pong itaya ang lagay ng panahon. Pero itong mga pagyanig nito, kagaya nitong 4.6 sa Monreal, Masbate, magnitude 6.1 sa Catanduanes. Ano pong mga dahilan nito, Director? At saka ito ba ay posible pang masundan? Meron pa pala ditong intensity 4 sa Virac, Catanduanes, tsaka sa Tabaco City, Albay. Ano na po ang lagay ng mga lugar na yan, Director?
Okay, again, expected natin na may mga paglindol sa Pilipinas kasi we have 107, almost 175 active fault segments.
Apo.
May anim na trenches tayo. And these are all capable of generating minor to even major, sometimes great earthquakes.
Mm.
And expected na po yan. For the past 24 hours, meron tayong naitalang 64 earthquakes.
Mm. Apo.
And ang pinakamataas is magnitude 4.8.
Apo.
And out of the 64, isa lamang yung naramdaman, yung nasa Catanduanes, 4.8 and intensity 1 sa may Virac, Catanduanes.
Mm. Apo. May kaugnayan po ba yung mga pagyanig sa mga pagputok ng bulkan, Director?
Wala po kasi yung pagputok ng bulkan, again, magma yung cause niyan, mga paglindol naman, mga active faults.
Mm. Apo.
So unless na masyadong malakas yung paglindol, although nangyayari na rin yan, katulad nung nangyari nung 1991 eruption, there's still a debate among scientists na yung 1990 eruption sa Luzon, 1990 earthquake sa Luzon, siya yung nakapag-trigger nung 1991 Pinatubo eruption.
Mm. Mhm. Eruption. Alright.
So it's still a debate, but in other countries, kikita natin na kapag may malakas na paglindol at may malapit na bulkan na aktibo, sumasabog ang bulkan.
Mhm. Naapektuhan. Apo. Alright.
Although hindi kaagad, well, hindi siya yung rule, pero may mga instances na sumasabog yung bulkan right after a strong earthquake.
Mhm. Apo. Tayo po'y nakafocus, Director Bacolcol, na sa hindi natin maiwasang issue ng politika. Pero ang iyong pinangangambahang The Big One, kamusta po ang monitoring natin, Director?
Well, continue, patuloy pa rin naman kami nagbabantay sa ating The Big One and
Apo.
Paalala din, palagi din kami nakipag-ugnayan sa mga LGUs para ipaalala sa kanila na the threat of the big one is there and kailangan nating paghandaan.
Apo. Nasa inyo po ang pagkakataon, Director. Baka may karagdagan pa po kayong mensahe, lalo na sa ating po mga kababayan. Go ahead, sir.
Sa ating mga kababayan, disaster preparedness is not just the business of our institute, it's not just the business of Phivolcs. Kailangan tayong maghanda. Lahat tayo, hindi lamang Phivolcs ang maghanda, pati po yung mga mamamayan natin. So tulong-tulong po tayo para po sa ating kaligtasan.
Apo. Apo. Director, bukas pong lagi ang programa at himpilang ito for update mula sa inyong hanay. Maraming maraming salamat. Good morning. Ingat po. God bless.
Maraming salamat din.
Apo. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Phivolcs Director Teresito Bacolcol.